Ciao raga, musta na ga? Ako ay may tatanong sa iyo ha. Ikaw ga ay nakaka-relate din doon sa tanong ng iba? Hanggang ngayon ga ay uh, hinihintay mo pa rin at hindi pa rin dumadating yung rimborso mo para doon sa i-final mo na seven thirty? Lampas na kasi ng mita ng uh, Disyembre, pero marami pa rin until now ay hindi pa nadating yung rimborso sa seven thirty na i-final ngayong twenty twenty-four. Allora, pag-usapan natin sa videong are kung kailan ka nag-i-start na dumating o matanggap ang rimborso sa seven thirty. Saan gayan matatanggap at saka mayroon kang way na kung saan ay para ma-check mo yung status ng iyong rimborso. Papakita ko yung sa raga, i-discuss natin yan. At lilinawin lang natin na ang pag-uusapan natin rimborso sa seven thirty na hinihintay, okay, ay para doon sa mga nag-file na kung saan ang pinili nila or in-indicate nila doon sa kanilang dichiarazione sa seven thirty ay yung tinatawag na senza sostituto. Okay ha, sana malinaw yan. Kapag ka kasi ang i-final na seven thirty ay senza sostituto, direkta na matatanggap ng dikyarante yung rimborso. At kay Agenzia delle Entrate mismo manggagaling ang rimborso o yung pera na hinihintay. Kasi kapag ka hindi senza sostituto ang pinili sa pag-file ng seven thirty, meaning ay sa datore di lavoro dadaan ang rimborso. Kaya makakasama yon doon sa busta paga. At most likely, kapag ka ganyan ang iyong pinili, natanggap mo na ang iyong rimborso. Prima pa. Kasi nga kasama yan doon sa uh, busta paga. At yan ay mabilis na natatanggap kumpara doon sa ang pinili ay senza sostituto. Ngayon, sino ga ang nagpa-file ng seven thirty na senza sostituto? Sila yung mga nasa lavoro domestico, quindi yung mga colf, badante, babysitter. Minsan, yung mga nakanaspi or yung tinatawag na nakakatanggap ng disoccupazione, yan, nandyan din sila, senza sostituto din. Meron ding ilan na ang pinili nila or yung naging choice nila noong sila ay nag-file ng kanilang seven thirty ay senza sostituto din dahil ayaw nila na sa datore di lavoro dumaan yung rimborso at gusto nila na direkta nila iyang matatanggap. So kapag ka ang i-final mo na seven thirty ngayong twenty twenty-four ay senza sostituto, tapos ay meron kang kredito or rimborso after na magawa yung seven thirty mo at uh, lumabas na yung computation, si Agenzia delle Entrate mismo ang magbibigay ng iyong rimborso. Ulit lang ha, kapag ka ang pinili doon sa dichiarazione ng seven thirty ay senza sostituto.
Paano matatanggap? Generally ay diretso sa konto kurente noong dikyarante. Kaya kung noong uh, nag-file ng sette trenta ay senza sostituto ang pinili, dapat na nailagay doon, na-indicate doon ng I B A N ng dikyarante para mas mabilis na matatanggap. O pure, kung hindi yan nagawa, pwede naman na yan ay i-indicate online doon sa sito ni Agenzia delle Entrate. Pupunta ka lang doon sa area riservata, mag-login ka using either ng S P I D mo o kaya naman ay C I E or C N S kung ano ang iyong ginagamit. Kapag ka tutto a posto ang sette trenta, ibig sabihin walang problema or wala yung tinatawag na incongruenza sa records ng Agenzia delle Entrate, ang rimborso na uh, sette trenta na senza sostituto ay dumadating sa buwan ng December. Yan naman ay alam na, ano, pagka ikaw ay laging nakakatanggap ng rimborso. So alam mo na dumadating yan sa buwan ng December. Usually, mid ng December natatanggap ang rimborso sa konto kurente. Pero hindi ibig sabihin na kagaya ngayon na lampas na ng December fifteen, tapos ay until now ay hindi pa rin dumarating yung rimborso, wala pa rin. Okay? Ibig sabihin, hindi ibig sabihin niya na wala na, na hindi mo na matatanggap. Minsan kasi ay later di yan sa date na yan nadating. Kaya hihintayin mo lang until uh, bago matapos ang buwan ng December, ideally yan ay dumadating. Kapag ka naman ang rimborso ay lampas ng four thousand euros, uh, wag mo nang aasahan sa December na dadating yung rimborso dahil doon pa yan matatanggap. Kapag ka masyadong malaki, okay, lampas ng four thousand euros, ang rimborso na inaasahan. Tandaan na ang pagdating ng rimborso ay po pwede yung umabot until March the following year. So, twenty twenty-five. Maaaring umabot hanggang sa date na iyon. Kung halimbawa na gusto mong malaman ang status ng iyong rimborso, pwede mong gawin yan para din may idea ka. Ma-check mo, diga? Malaman mo kung uh, meron gang incongruenza o wala ang iyong sette trenta. Kasi kapag ka mayroong incongruenza, ay hindi agad yan dadating. Kasi dapat na yan ay kukontrolin pang maigi ni Agenzia delle Entrate at dapat na yan ay maayos muna. Ang effect niyan, mas magtatagal ang dating ng rimborso. Kaya maigi na i-check mo yung uh, status doon sa sito. Para ma-check ang uh, status ng uh, rimborso para sa sette trenta, ay di maglalagin ka sa sito ni Agenzia delle Entrate. Pupunta ka doon sa Cassetto Fiscale dahil pwede mong makita doon ang status, mamomonitor mo doon kung ano na ga ang status ng iyong rimborso. Para na sa gayon ay mas magiging malinaw din sa iyo kung kailan ga dadating ang iyong rimborso o baka naman mayroon palang incongruenza.
Ikaw Raga, kumusta? Natanggap mo na ga yung rimborso sa seven thirty na inaasahan mo? Salamat na marami sa panonood mo. Sana nakatulong sa iyo ang uh, content ng vlog na are at nasagot yung iba pang mga tanong tungkol diyan sa rimborso sa seven thirty ngayong twenty twenty-four. Maraming salamat Raga. Alla prossima!